Pila ka porsyon sang syudad sang Iloilo maapektuhan sang duha ka adlaw nga water interruption sang Metro Pacific Iloilo Water. Mga konsumidor nagapangaman na pinaagi sa pagtipon sang tubig. Ini ang gintutukan ni Tess Ordales.
Lauman ang mahina nga tubod sa tubig o kung posibilidad sa pagkadula sa supply umpisa buwas alas nuwebe sang gabi kag Sabado alas dos sang kaagahon sa bahin sang City Proper, La Paz, Jaro kag Mandurriao bangod sa water audit activities sa Metro Pacific Iloilo Water.
Sa activity nga ini amon nga nga iga-measure kung uh, ano bala kadako nga kung may ara uh, water losses sa amon nga mga primary line, no, kung an gano ni siya kadako.
Diri sa Barangay San Isidro, Jaro, nagakabalaka ang mga naganegosyo sa laundry nga kulangon ang ila tubig sa masunod nga duha ka adlaw. Gani matamat na sila nga nagsupot sang tubig.
Sa hapon pa lang ti mapatubod na ko nga daan para sigurado nga may tubig kami buwas. Para pagka ano kundi sige-sige lang ya amon ya wash kung ang tangke namon puno na.
Preparado naman si Manang Christie. Amat-amat na sila nga ginapuno ang ilang mga balde kag labador magluwas sa tangke nga puno naman kuno sang tubig.
Nakalaba naman kami actually. Mga ano na lang, masupot para na lang gid sa panggamit nga pangpaligo, panghugas, panggawi.
Panggawi.
Wala sang kabalakaan ang mga mawadan sang tubig sino sa M P I W bangod may kabug-usan nga twenty-one ka mga mobile water tankers nga magalibot sa syudad.
Di naman kulang nga may sira lang.
May ara man kita nga ano no nga mga regular schedule para sa mga hindi gid malabutan sang tubig.
Mm-mm.
So regular man na sa nga nagalibot sila.
Upod kay Cirilo Renduque, Tess Ordales, One Western Visayas.